Ay, Mang, ang ganda mo.
Ha? Ito? Wala pa to, hindi pa to. Wala pa to. Hindi pa to yun.
Ano po yan?
Oh, wala na, siya na. Wala na ako, siya na yon.
Ikawan mo ako nun.
Chucky, ganda mo.
Ha?
Ganda mo.
Ito? Hindi pa ito yun. Wala. Ito, wala pa to. Hindi pa to.
Wala pa?
Ayan o. Ayan o. Ayan, ayan kayo. Hindi ka nainggit. Ayan o. Kita naman. It's okay.
Ano?
Okay lang naman na aminin mo. Yan.
Grabe, hindi ka nai...
Ay! Chocolate! Chocolate! Yes? Ang ganda mo naman.
Ito? Ay, hindi ba ito yun?
Ha?
Wala, wala to. Ito? Ito, wala to.